Donny, Belle sad sa pagtatapos ng serye. Obvious na ang sadness sa magka-love team na Donny Pangilinan, Belle Mariano sa nalalapit na pagtatapos ng serye nilang Can't Buy Me Love, na napapanood sa Netflix, TV5, A2Z, iWantTFC, TFC, at iba pang platforms ng ABS-CBN Studios. Kahit naman nung finale presscon nila ay parehong emotional sina Donny, Belle. At sa Instagram story nga ni Donny, shinare niya ang picture nila ni Belle na nasa ilalim ng isang bridge sa may Binondo, Manila. Si Belle naman, may pa-tribute na sa kanyang true siblings. Dalawang group pictures nga nila ng kanyang mga kapatid, ang pinost niya. At sa taping nila noong isang araw, nagpa-donut din si Belle. May food truck nga ng donut brand na ini-endorse ni Belle sa taping location nila. Lahat ng co-stars ni Belle na kasama sa location na iyon ay natuwa at si Ruffa Gutierrez nga ay pinost pa sa IG story niya ang pasabog daw ng super sweet na ka-love team ni Donny. Oo nga pala, hanggang next week pa ang taping ng DonBelle serye. May schedule pa sila hanggang sa Monday, pero hindi raw sure kung may dagdag na taping days pa, ha? Pero syempre, marami rin silang nakatakdang TV guestings. May ASAP Natin To rin sila para i-promote ang finale week nila sa Free TV na mula May 6 hanggang 10. Bale ang co-stars nila sa Can't Buy Me Love, ang mas mamimiss ng DonBelle dahil madalas pa rin namang magkikita ang dalawa. Ang chika nga kasi ay may pelikula silang sisimulan. Mr. Kasagpa, subscribe for more videos.